Ay, mga kaubayan, sa oras na tayo, pauwi na po tayo. At maghanap po tayo ng pwede nating ipalabas sa videos mamaya, mga kaubayan. Sa aking gagawing videos mamaya, kung anong pwede ko ipalabas na videos mamaya tungkol sa mga halamang gamot. Isa sana nakikita ko po sana, mga kabayan, ay yung dahon ng ampalaya kanina dito, wala na. Nailigpit na. So, bali wala na, mga kaubayan. Nailigpit na. Kaya maaaring sa ibang araw na lang tayo siguro, mga kaubayan. Sa ibang araw na lang po siguro tayo gagawa ng videos, mga kaubayan, tungkol sa mga halamang gamot. Kasi wala po tayong mabili ngayon eh. Kaya sa susunod na lamang po. Ang target ko po sana, mga kaubayan, ay yung, kaso wala din po. May nakita tayo, mga kaubayan, na bunga ng kwan. <clears throat> Bunga ng ampalayang native, ayun po siya, mga kaubayan. Kaso pag in-experiment po natin yan, ay kokonti lamang po. Kaya maaaring sa ibang araw na lamang po siguro tayo gagawa ng videos niyan tungkol sa halamang gamot na yan, mga kaubayan. At gagawi po tayo sa kabilang palengke. So, bali papunta tayo ng kabilang palengke, mga kaubayan. At tatawid po tayo dito.
Napakahirap kumilos, mga kababayan, pag ganito umuulan. Limitado po lamang ang ating pagkilos. So, maring pansamantala kong puputulin ang videos na ito, mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.